What's up mga kabisdak? So yun, ah, ito na naman si Bisayako T V. So magagawa naman tayo ng uh, walang kakwentang-kwentang video ngayon. So ayun, ah, pag-usapan natin ngayon isa sa ano, ah, nagtaka ka rin ba katulad ko na ah, simula nung bata pa, isa ka rin ba sa mahilig uminom ng Yakult? At bakit nagtaka ka hanggang ngayon wala pa rin yung ah, tinatawag na malalaki, malalaki na Yakult, di ba? Is ang Yakult is ano lang talaga, isang size lang. Pero nagtaka ka ba kung bakit walang malaking size na yung Yakult? May nakikita ka iba, iba, ibang ano, ah, tulad ng yogurt, mga ganyan, pero hindi Yakult. Yung Yakult is isa lang talaga. Bakit nagtak-, siguro isa ka sa katulad ko nagtaka, bakit walang Yakult na malaki ang size? So ito kasing epekto, epekto sa katawan natin kapag ka, ah, yung manufacturer is gumawa ng malaking ano, ah, gumawa ng malaking Yakult. Okay, kasi nga pag na-expose yung uh, lactobacillus is hindi na siya ano maganda. So ano kasi yan siya, parang good, uh, good bacteria. Okay, so tayo sa katawan natin kapag ka nag-ano tayo, for example, uh, nagkakasakit tayo or nilalagnat is uh, tumataas yung ano, yung bad, uh, bad, uh, dalawa kasing klase ng ano, uh, good bacteria at saka bad bacteria. Pag masyadong marami ang bad bacteria, umiinit yung katawan natin. So yun yung mga nagkalagnat tayo. Tapos ngayon, mag-iinom naman tayo ng paracetamol, kukontrol natin. Pero uh, typical talaga na hindi siya uh, namamatay yung bacteria. Kumbaga, pinapakalma lang niya yung bacteria pag pinainuman natin ng ano. Pero kagandahan pala nun, kaya pala umiinit yung katawan natin is kasi kinukontra niya or pinapatay niya yung bacteria natin. So ginagawa naman ng tao is iinom ngayon ng pangpakalma. So dapat, which is pala is mali daw po yun. Okay, so dapat wag daw inuman para mamatay yung bakterya, lalabanan ng katawan natin. So ganun po siya dapat pala. So yun, balik tayo dun sa ano. Balik tayo dun sa Yakult, bakit walang ano. Ayan, masama ba ang sobrang Yakult sa katawan? Nagtataka lang ako kung bakit walang Yakult na litro ang size. So marami nagtaka. Isa na rin po ako dun mga kabisdak. Okay, so yun, meron dati sa Hong Kong, malaking bottle. Nung bata pa ako, pumunta, yun, dito sa kwento ha. Pumunta kami pero wala rin ngayon. Wala naman talaga. Kahit sa ibang bansa wala. Fake news, fake news po yun. Kasi ano nga, uh, yun. Kasi uh, hindi pwedeng malaki. Kasi mag-over yung katawan natin. Yan, tingnan. Obserbahan nyo guys ha. Pag uminom kayo na, di ba maliliit lang yung Yakult.
Is sobrang tamis nun. Pag nag-inom kayo ng ano nun, parang, parang nanghihina ka. Ganun, ganun yung epek-, epekto. Inom ka ng mga limang piraso nun. Ah, iba yung ano, effect sa katawan natin. So, ayun, dito na naman tayo. Medyo naka, nakakasuya kasi yung pagmalaki, masyadong ang size. I drink Yakult every day. I think small bottle I can I take. Yun ang sabi niya dito. So, ah, hindi talaga maganda yung ano, yung Yakult. So, yung lactobat-, lactobacillus is yun po yung ano, ah, pinaka, yun, good bacteria. So, yun, nagbabasa lang tayo dito mga kabisdak kasi, yun, kahit makakuha po tayo ng idea. Ah, dati ako nainom Yakult pero lately sumasama ang tiyan ko. Drink Yakult, sayang. So, ganun nga. Yun, katulad sa sinabi ko kanina sa inyo is, pag nasubukan yung uminom ng sobrang dami, is parang iiba yung pakiramdam mo or yan, para kang pupunta sa C R. Kasi nas-, nasubukan ko yan. Oho na oho ako. Bumili ako ng apat na pirasong Yakult kasi syempre bitin pag isa, tama. Isa ka rin sa bitin, tama, di ba? So yun, sinubukan ko siya. Hindi talaga siya maganda mga kabisdak kasi yan na, ah, talagang sobrang tamis. Parang pinapahina niya yung, yung immune system natin sa sugar. Syempre hindi lang naman ano yun kasi syempre meron din sugar yan. So lactos, lactobacillus kasi yung pinaka ano niyan, yung in-, ingredients niya. So maganda naman, yun nga lang, ah, hindi talaga siya maganda pag sobrang dami. Kaya isa lang talaga, isang size lang. So bakit yun lang talaga yung, ah, size niya. Okay, so sa mga bata naman, hindi siya